Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mala All-Star na nga po ang galawan ngayon ni Jordan Clarkson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron nga na pong re-rest back sa koponan ng Los Angeles Lakers. Kasunod nga po ng pagkapanalo ng Utah Jazz sa kanilang huling game laban sa Detroit Pistons, ay umangat na nga po sa 16 wins at 19 losses ang kanilang record bilang ikadoseng koponan sa Western Conference. At ang mas maganda pa nga po ngayon mga katrops, ay malapit na rin naman nga po silang tuluyang makaangat sa standings, gayong nakadikit na nga po sila sa mga teams ng Golden State Warriors at Los Angeles Lakers. Ibig sabihin, kapag naipagpatuloy pa nga po nila ang kanilang pagkapanalo sa kanilang mga susunod na game, ay hindi nga po malabo na mabante na sila sa Western Conference. At isa nga po sa mga rason ng kanilang panalo ay ang mala All-Star na galawan ng kanilang player na si Jordan Clarkson na nag-average ng 28 points, 8 rebounds at 7 assists sa kanilang huling dalawang panalo. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po siya nakasali sa nilabas na top 10 guard na nakakuha ng pinakamataas na fan vote mula sa ginawang All-Star voting ng NBA ng mga nagdaang linggo. At isa nga po sa mga rason niyan ay matagal nga po niyang pagkawala sa Utah Jazz at ang pagbagsak nila sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong re-rest back sa koponan ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po ang sobrang nakakadismay ang pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa kanilang huling game laban sa Miami Heat, ay mananatili pa rin nga po sila sa kanilang home court na Crypto.com Arena para sa kanilang darating na laro bukas ng umaga laban sa koponan ng Memphis Grizzlies. Yes, bukas na nga po gaganapin ang rematch ng Western Conference Semifinals sa pagitan ng Lakers at Grizzlies na inabangan na rin naman nga po ng napakaraming fans ng nagdaang playoffs. Pero bago pa man nga po magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo muna nga po ng Lakers na hindi nga po ulit dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura at Gabe Vincent na pare-pareho may iniindang injury sa kanilang mga pangangatawan. Nakalista rin naman nga po dito bilang probable si Anthony Davis at questionable naman si LeBron James. At bagamat man nga po nakalista rin bilang doubtful ang kanilang player na si D'Angelo Russell, ay meron pa rin naman nga na pong posibilidad na maglaro ito kontra sa Memphis. Sadyang pinapakiramdaman muna nga na po nito ang magiging kalagayan bago magsimula ang kanilang laban, kaya mukhang meron na nga pong maasahan ngayong player ang Lakers na magdadala ng kanilang opensa. At bago pa nga po tayo magtapos mga katrops, dahil nga po sa pagkakatalo ng Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw laban sa Denver Nuggets sa ginawang game-winning 3-pointer ni Nikola Jokic, ay nanatili nga po ang Lakers sa ika-10 pwesto sa standings, gayong bumagsak na nga po ang record ng Warriors sa 16 wins at 18 losses bilang ika-11 seed sa Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.